Guys, welcome back to my channel. Isang mainit na panahon, no? Ang init guys, oh. Tara guys, tingnan natin yung ating mga taong nagkukupra. Tara guys. Tara guys, oh. Grabe ang lakas, oh. Ano kaya kinakain nitong lakas, oh? Oh, ito pang isa, oh. <laughs> Ah, tapos pala inakyat nila guys, oh, ayan, oh. Dahil na doon sa tapahan ng sira. Sirang tapahan. Ayan, oh. Doon tayo guys. Ayan sila guys, oh. Punta tayo sa ibabaw. <clears throat> So, tapos na pala nila inakyat ang mga niyog. Dating mga niyog, ang maliit na niyogan. Ayan, guys, oh, wala nang damo guys, oh. Linis ng maliit na lupain. Tingnan natin dito ating mga halaman. Ko, wala nang dahon itong ano. Nako, ang ating orange lemon nga tanim guys, oh, wala nang dahon, no.
Oh no!
Yan, oh. Kinakain to sa kambing ba.
What?
Oh, meron pa ditong rambutan nga maliit pa to, mamunga na guys. Rambutan. May manggang paho pa dito guys, oh. Ayan guys. Tingnan natin ang ating avocado guys. May bunga ba? Walang bunga. Ayan, oh. Doon tayo guys. Tapos na pala nila inakyat guys. Tingnan natin dito guys. Kinain ng ano, orange, orange to guys. Yung ano, mabuhay pa kaya ang durian natin. Ayan pa. Laos ng dahon guys. Sayang. Ayan durian natin guys, oh.
May ulan darating, kunti lang. Ito pa oh. Wala nang dahon siya. Sayang tong durian na to. Yung malaki, meron pang mga dahon. Yan guys, so yun ang mga niyog namin. Yan. Magkano na kayang presyo sa copra ngayon guys? Hmm. Kunti lang ang bunga guys, oh. Mga salin sa bagyo. Ayan. Ayan pa. Kunti lang ang bunga sa aming niyugan. Saan ang mga tao dito? Ah, naghakot pa guys. Hmm, dami guys, oh. So, saan kabuutan sa akong anak guys, oh.
What?
<laughs> Akong cameraman guys, oh. Tanawa na guys.
Ing apel.
Naghakot, naglubi. Guys, dami guys, oh. Mayo na lang na guys. Ang mga kasama mo dong, kamang-kamang, kamang diha, muro mo kagi.
Na?
Ha?
Ang kasama.
Puno. Puno man. Ha ba? Puno.
Hmm.
Mag-aral ka lagi. <laughs>
Aral mo na.
Aral mo na, hindi kakot. <laughs> Puno, no? So, ayan ang mga niyog namin guys. So, hindi kayo marami. Ayan, mga tao itong masipag guys. Oh. Ayan, oh. Good job!
What?
<laughs> Good job. Ilang tapahan anang gamaya guys. <laughs>
Daan na guys, daan.
Puno na, puno.
Dan na, dan.
Puno. Guys, so tapos na silang maghakot guys. So uwi na tayo sa bahay guys. Kasi ting lunch na. Gutom na ang bitok. Yan o. Tapahang sira guys. Nasira sa bagyo. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye bye! <laughs>